Yun oh. Yun, good morning mga master. Yan. Dito ulit kami, magpi-fishing ulit kami dito. Sama natin si ano, si Master Al. Tapos nadagdagan kami ng isa, si <laughs> Makmak. Ayan mga master. Ito yung spot namin. Yan, taib pa. Mag-casting kami dito. Matesting ulit. Ayan mga master, update na lang. Set up lang kami ng aming mga gamit ngayon. Alright, good morning, good morning. Alright, ayan mga master. Ah, punta na tayo sa spot. Yung makakating anglers. Ayan, mga master. Dala nating setup ay ano, itong ating kapong na seven oh two lang. Tapos KastKing na Sharky. May braid line na eight pounds. Tapos field test natin, lure natin. Tatawagin natin itong ano, Green Hornets. The green green grass of homes. Aba, ano daw yun? Ayan o. Oh, master. Try natin kung makakahuli to dito. Another fishing, another day dito ulit sa Madrona Cares, Madrona Beach. Ayan mga master, samahan niyo ulit kami. Sama natin si Master Al at saka si magandang lalaki, Mark Makmak. Yun, habang papunta tayo doon, try natin magagis-agis dito. Try natin si Green Hornets natin. Doon na kaya tayo? Diretso na tayo doon? Ayun, update na lang pag doon na tayo sa spot mga master. Ayun mga master, try natin ulit ang ating field test na lure, ang Green Hornets kung tawagin natin. Uy, hagis. Talagang pandigmaan agad ah, Harrisburg. Kuna, kuna natin ang magandang ano yan. Ayos ah.
Kaya, ang kanina may nag-strike dyan, laki din. Sabi ko, kaya, kaya ano ko, kaya hindi ko umalis.
Alright. Ayan mga master oh.
Dalawang huli.
Dalawang huli. Lapit mo nga.
Baka maglag, matapos eh.
Hindi malaglag yan. Matibay yung buso niyan. Ayan mga master oh. Dalawa. Nakadalawa si Master Al. Congrats Master. Ang ganda. Ah, parang, parang gusto ko din dyan ah. Hagis tayo dito.
Bagas ko kanina. May umila, lakas. Sabi ko, ay di.
Yun.
Oh.
Yun.
Yan! Lakas na, lakas na, sir!
Oh. Kinagatan na si
Ay, paalis, alis ka.
Green Hornets.
Uy, dito muna.
Oh. Lapo din to. Hoy, checkered.
Ay, ya, sticker. Ganda.
Aroy, Green Hornets oh, dumi dumali na oh. Kinagatan na rin oh. Ayan mga master.
Ano rin ba master? Bagal lang?
Oh. Uy. Baon na baon. Ayun oh. May binyagan na yung ating bagong tuhugan na naputol dati.
Sana all.
Ayan. Unang kagat kay Green Hornets. Ayos yung mga papangalan ko dun sa aking <laughs> Green Hornets oh.
Yung Hornet?
<laughs>
Hornet pala pangalan niya.
Oo, syempre.
Eh, ayos ay. Ganda-ganda nga ang pangalan eh.
Kanya-kanyang pangalan yan eh.
Kaya naka-sticker talaga eh.
Oh. Green Hornets. <laughs> Lalaki. Jumbo. <laughs> Ito'y mag-asawa. Ito'y bagong kasal ay.
Lagi tayo doon ah, kasi ba't wala yun doon yung sa araw?
Oo. Oo. Bagong kasal to ag.
Doon tayo lang sa araw ah.
Nag-date lang yan dyan sa Madrona.
Ay, taog tayo dito no.
Oo. Alright, ayan mga master. Nagpalit tayo door. Try naman natin itong si Pink Luminous. Ano, mga replica lang to mga master. Pink siya, pero luminous yung ilalim. Tawagin natin na Pink Luminous. Isa lang ang kumagat kay <clears throat> Green Hornets. Mamaya-maya pa lang ulit. Eh, try muna natin si Pink Luminous. Unang hagis. Hagis tayo.
Oh, fish on. Oh. Oh. Nakadali. Nakadali. Si, uy. Uy. Sinabit. Yun. Hindi na. Snapper na naman. Checkered. Yun oh.
Kanina pa ako makakita sa master, wala.
Nadali ni ano? Ni Pink. <laughs> Oh, yan oh. Nadali ni Luminous Pink. Ayos yung mga pangalan na ating lure, mga master. Alright, padalwan nating isda. Nadali ni Luminous Pink. Agis ulit.
A few moments later.
Alright, lumipat kami mga master. So kami ngayon sa Sitio Tuburan. Ayan mga master. Di pa rin nadadagdag yung huli natin. Dalawa pa rin lang. Ayan mga master, dito tayo. Pahibas na. Ha? Masunod yun. Try natin dyan, oh. Alright. Update na lang pag doon na tayo sa pwesto. Agis tayo mga master. Hmm, fish on. Oh.
Dale?
Mm. Lapot oh. <laughs> G T, G T, G T. <laughs> Ang laking G T oh. <laughs> Ah. Ayo. Ang laking G T mga master. Hindi ka makakawala dyan, bagong hook niyan eh. Ang laki oh. Pero parang lapong kagat niya eh. Ayun mga master, patatlong isda. Padaan mo na. Sige, agis ka dyan. Mayroon dyan. Nabalik-balikan lang doon ni ano yung kanyang ano, pinaghulihan na spot. Oh, tingnan mo. Oh.
<laughs> Lalalim na. Yan. <laughs> Ano yan? Hoy, nice one. Aba, hanlasan boy.
Ha?
<laughs> Hanlasan. Alag ka. Kumagat na lang sa malapit na yan ah. Nakaon naman ako. Kita ka.
Papasok na.
<laughs> Ang tawag dyan? Eh, parang maming.
Aming
Triple tail wrasse din yan.
ano?
Triple, triple tail wrasse.
Ay, oo, yung sabi ni Sir.
Ah. Fish on. Yan. Naka-fish on tayo mga master. Oh. Sigaras to. Kanuping. Ay, checkered. Checkered mga master. Another checkered. Ayan mga master, checkered. Another checkered. Patatlo natin checkered mga master. Agis ulit. Fish on. Fish on. Tiki. Jumbo na naman oh. Sa malapit lang kumagat, umabol lang to. Ang lalaki. Ang lalaki ng tiki. Oh. Tiki. Parang sigaras na rin ang laki. Ah, master oh. Ang laki ng dalawang tiki oh. Oy. Oh. Yung dalawang tiki mga master, ang lalaki oh. Eh. Lima na huli natin. Fish on. Mm. Malakas. Yun.
Ay, kumagat din. Ano to? Lapo. Lapo. Lapo mga master. Ayun. Ayos. Lapo.
One hour later.
Hagis tayo. Tablas tiny ang gamit. Yun. Yun. Mm, yun. Ano to? Surip. Surip. Cigar. Kadali tayo ng surip. Suripoy. Mm, yun. Oy. Tiki ito. Malakas oy. Uy. Hindi na natin apapormahin. Checkered na naman. Na may kasamang damo. Ay, natanggal na yung damo. Uy. Ay, huwag ka makatakas. Kaunti na lang nakasabit. Ayun mga master. Oh, <laughs> tablas mini yan. Tablas tiny mino. Alright. Ikaw lang pala ang gustong kainin nila. Tiny tiny. Tablas tiny. Fish on. Fish on to. Sigaras. Sigaras. Sigaras mga master.
Sige, garas mga master. Hmm, nakawala pa. Buti nasa tuogan na. Pumanlas pa. Ay, nasa tuogan na. Buti na lang. Alright. Up. Nakatatlo na si Tablas. Oh. Dalawang sigaras ang checkered. Daw.
Sumabit sa bato.
Alright, ayan. Patingin daw nung kay Makoy. Ay, <laughs> oh, malalaki yung ano. Hindi, masama ang pagdayo, oh. Aba, goods na goods. Goods na goods. Ayos lang to eh. Katamtaman lang ang lalaki nito. Oh. Ah. Siyamwari na. Ayun na. Nakawala pa. Last kong huli dyan mo si Garas. Alang ya. Nadagdagan na.
Ha?
Dagdagan na. Daw? Oh, <laughs> ilang piraso na? Oh, <laughs> ayos. Dito-dito lang tayo na.
Saan na nakalisan dito? Saan na dito?
Saan?
Okay? Saka Meras? Grabe harvest ka talaga, master, oh. Ya, tit na yan.
<laughs> Nakachamba na naman na yan ah.
Hindi ka talaga na sisi, hindi ka talaga maano ay matatalo ay.
Wala si Tablas. <laughs>
A few moments later.
Alright, ayan mga master, patabi na. Dito na tayo sa tabi. Tingnan natin mga huli nila. Tingnan natin. Ayos. Puro checkered.
Parang nakadali ka pa dito ng
Ayan ang mga huli nila.
Sabi niya, master, lagay mo, ikit mo.
Rin kay Makmak. Panis. Oh. Eri yung kay Master. Oh, nakadali ka pa dun ah. Dalawa pa.
Oo.
Nakadalawa ka pa dun ah.
Oo.
Oh. Oh. Ayan huli natin mga master oh.
Okay. Catch reveal tayo mga master.
Oh.
Yan.
Oh.
Sa akin to eh.
Eri ang champion, malalaki.
Master Baktas.
Champion to eh.
Saan, saan, saan man?
Ito, champion. Kay Master Al.
Ayan, no.
Eri kay Makmak oh. Oh.
At hindi rin kami nabigo, master, sa mga tayo namin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu lang ang master ang huli ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh, yan. Harvest lang ang ating nakuha.
Ayan guys. Catch reveal tayo.
Yan oh. Tatlo na kami dyan.
Ayan oh, mga master oh. Goods the goods.
Yan, si Master Onyx oh.
Shout out.
Yan. Goods na goods natin, pang-ulam na.
Ayan mga master.
Hindi rin naman
Hanggang dito na lang yung vlog natin oh. Woo. Hindi na tayo nabigo. Oh. Ito na rin yung huli natin mga master oh. Hey.
sulit ang dayo.
Sulit. Ay, kay Master Al. Hey.
Sulit ang dayo mga master. Oh.
Kay Makmak. Hey. Yan mga master, hanggang dito na lang yung vlog namin. Ang maraming salamat sa inyong panonood. Peace out. Bye-bye. Don't forget to subscribe. Peace on.